Hapon na, mag-aalas 6 na.
Kailangan kong kumita. Magpapadala ko ng pera sa anak ko ngayon. May parade sila bukas.
Saan? Paano kung wala sa'yong umorder? Gabi na eh.
Eh, yun nga problema ko eh. Kailangan kong kumita. Wala akong pera. <laughs> Papadala.
Magkano ipapadala mo sa anak mo?
Sana ho ay
Nakuha nga ang atensyon ko ng isang nanay na ito, mga ka-idol ko, na nagbabakasakaling may bibili sa kanyang nagiisang panindang parol. At ayon nga sa kanya, kailangan kailangan daw niyang makapagpadala sa kanyang anak sa probinsya. Tara, atin siyang tulungan. Hi ate, ano yan?
nagtitinda po ako nito. Nagkakanvas po ako ng order, sir.
Magkano po ba yung ganyan?
Pagka binenta ko ngayon, kung ngayon, 100.
100. <clears throat>
Recycle lang po ito ng parol.
Sariling gawa niyo po yan?
Yes po.
Taga saan po kayo?
Katutong Malaki South.
Oh, kilala niyo po ako?
Hindi po.
Hindi po. So, mag-aalo ka pala ngayon.
Oo.
Hapon na, mag-aalas 6 na.
Kailangan kong kumita. Magpapadala ko ng pera sa anak ko ngayon. May parade sila bukas.
Saan?
Sa Naga City.
Oh, from Naga ka?
Sa Camarines ako, sa Pili ho ako. Pero yung mga anak ko doon nag-aaral.
Eh, paano kung wala sa'yong umorder? Gabi na eh.
Eh, yun ho nga problema ko eh. Kailangan kong kumita. Wala akong pera. <laughs> Papadala.
Magkano ipapadala mo sa anak mo?
Sana ho ay 2,000 pero wala akong pera.
Wala kang pera? Kapira-pera ngayon?
Oh yes, wala po talaga. Ito ho nga, may tinda pa akong pansit bihon.
Hindi nga. Patingin, patingin.
O, ayan po.
Grabe naman. Napakasipag.
Mainit pa yan, sir.
Oo.
<laughs> Yes po.
Oo nga. Tama-tama, nagugutom na ako.
Sir, bili na kayo.
O sige, bibilhin ko to. So ayan mga ka-idol. Ayan si ate, oh, napakasipag. Halika, lapit ka dito ate.
Yes
Isa akong charity vlogger. Ako si Kuya Leo Cares.
po. Uy, salamat.
Mm.
Nakatagpuan niyo po ako.
Mm.
Kasi talaga ho ako'y, ano, ikot po talaga ako kasi yung estudyante ko ngayon, may parido sila Naga City kasi Our Lady of Peñafrancia Fiesta, Naga City po.
Mm. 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 Mm.
Kaya ito ho yung sabi ko, ngayon ko itatry na mag-canvas ng ganito na nire-recycle ko po ngayon.
Oh. Mm. Actually, doon ako dumadaan sa kabilang kalsada.
Opo.
Tapos ngayon dito ako dumaan. Siguro dito ako pinagawi ni Lord.
Yes, saka siguro po kasi ho, sadya ho talagang ito ang sakripisyo ng ina.
Mm. Mm. Mm.
Dahil ang mga anak ko ho, dalawa ho sila.
Oo. Isang ina gagawin lahat para sa kanyang mga anak.
Yes po, dalawa hong anak ko, parang grade 11 sa GMEPS sa Bicol National High School po.
Oo. Mm. Mm. Okay. Magkano ba itong pansit na to?
35 po.
35. Tapos yan.
Kumbaga ho sa ngayon, 100 ang bigay ko.
Oh.
Pero pagka nagtawad, 50 pesos.
Oh.
Oh, yan po.
50 pesos yan.
Opo.
O di ka kukunin ko na yung dalawa, 85. Yung dalawang yan. Okay lang sa'yo?
Kayo po.
O sige, sige.
Opo, sige lang, okay.
So ayan mga ka-idol, tinan niyo si ate. Napakasipag niya. Hapon na siya. Mag-alas 6 na mga idol, nagbabaka sakali lang siya na mayroong bibili sa kanyang paninda kasi magpapadala siya sa kanyang anak bukas sa parade.
Opo.
Grabe mga ka-idol. Hanga ako sa mga nanay na gagawin lahat para sa kanyang mga anak. So, nanay, ngayon, ilang taon na po ba kayo, nanay?
50 years old.
50 years old. Ano nga po pangalan nyo?
Arlene Villano Ancheta. Pero ho, yung una kong asawa ay Sabalyo, kaya yung ano ko ay Sabalyo.
Halika dito, bibilhin ko niyan 85, ha?
Yes po.
Hindi mo inaasahan, ha?
Hindi ko po talaga ini-expect, sir.
Hindi mo inaasahan?
Hindi po talaga, wala ho akong alam.
Okay, eto, hawakan mo. 1,000 pesos.
Thank you po.
Yung pampadala mo sa anak mo bukas, susolvin ko na. 2,000.
Yes, salamat po, sir.
Ha?
Salamat ng marami.
<laughs>
Thanks God at kayo ay dumaan dito.
Ano po ang masasabi niyo po?
Maraming salamat po, sir. Anong Sir Leo?
<laughs> Opo.
Maraming maraming po salamat. Naway marami kayong matulungan na katulad ko na nagsasakripisyo, handang gawin para sa mga anak.
Opo. Grabe, no? Oo, kasi ano na, padilim na.
Kasi, oh,
Alam niyo po ate, ramdam na ramdam ko yung ganyang sitwasyon dati.
yes po.
Kaya, oo, ayan si ate.
<laughs>
Oh. Ayan po mga kaidol ko, ang isang nanay na napakasipag. Gagawin niya lahat para sa kanyang mga anak.
Yes po.
At yun na nga, ano na, padilim na mga idol, mag-alas 6 na o alas 6 na nga po yan.
Oo, nag-iisang
Siya ay nagbabaka sakaling may bibili sa kanyang parol na nag-iisang parol. So, mabibili ba yun ng 2,000?
hindi po.
O, yung pansit mo.
Yes po.
Masaya po kayo, ate?
Maraming salamat po. Masayang masaya po ako at binigay kayo ni Lord sa akin.
Okay po, peace bomb po tayo. Ingat po kayo, ha?
Salamat, sir.
Okay.
O, sa inyo na po ito.
Sige. <laughs> So ayan mga ka-idol ko, kinuha ko na yung pansit ni ate, tapos ito ilalagay ko na lang sa tindahan ko. Ang mahal nito mga ka-idol ko, 2,000. <laughs> Ate, ingat po kayo ha. Ingat po kayo ha.
Salamat din ho. Gabayan kayo ni Lord.
God bless po ha.
Kahit saan kayo makarating.
Ate, ano, i-shout out mo yung anak mo.
Kayo ho ay pagpapalain.
Mapapanood ka sigurado sa YouTube, sa Facebook.
Shout out mga anak ko, Ronald Aldrin Villano Sabalyo and Christian Luis Villano Sabalyo, Jimebs.
Okay. Yung anak mo na papadalan mo.
Yan po. Yung papadalahan ko po ngayon, Pareho po sila.
Mm. So ipapadala niyo po yung 2,000?
Yun. Official host kasi yun.
Appear po tayo, nanay.
Parade.
Nanay, naniniwala ba kayo kay Lord? Kanina po bago kayo umalis ng bahay, nagpray kayo kay Lord?
Yes. Yes po. At hiniling ko, Lord, sana may maipadala ako ngayong araw na ito sa mga anak ko.
Oh. Oh, pero grabe tumatayo yung balahibo ko, nanay, no?
Kasi ho talaga. Yes.
Grabe gumawa ng paraan si Lord.
Yes po, totoo po.
Di ba? Kapag walang-wala ng pag-asa, walang-wala na, may ginagamit siya.
Si guide, siya ang guide kong angel sa lahat ng oras ko.
Oo. Oo. Biruin niyo po yun, no? Wala nang pag-asa kasi saan ka ba makakakuha ng 2,000 dito? Oh.
Opo, wala po.
Oh, patingin nga po, patingin.
Ayan.
Oh, oh, oh.
Oh, ayan.
<laughs> Pero yung bag niyo talagang walang kalaman-laman pa.
Wala pa. Ilang piraso pa lang ho yung nabili.
Oh, grabe ate.
Oh, yun po. Thank you po.
Oo, kaya mga ka-idol ko, lagi natin uunahin si Lord.
Pwede ko ba?
Kapag wala ng pag-asa si Lord yung tatawagin natin kasi si Lord yung gagawa ng paraan. Ang ganda ng ginawa kay ate mga idol kasi,
Ah, sir, pipicturan ko ho kayo.
ha? Pipicturan nyo ako?
Pipicturan ko ho kayo.
Pipicture tayong dalawa.
Ah, sige po.
<laughs> Bababa ko.
<laughs>
Hawakan mo anak. Hawakan mo.
Kaya lang hindi na makakasend ho itong aking
Ha?
ano na, puno na siya eh.
Ay, paano yan?
So, ganito na lang ang gagawain ko. Ah, yan. Sesend ko ho kayo sa anak ko.
Ah, sige po.
Ay, mali.
Hindi, sa camera. Tayong dalawa po, tayong dalawa. Picture po tayong dalawa.
Opo. Ay.
Ay, ayan. Sige po. Ayan.
Yan.
Ang ganda niyo po dyan ah. <laughs> Sige po.
Okay, 1, 2. Yeah.
Okay. Ang channel ko po ay Kuya Leo Cares. Bigyan ko po kayong sticker. Ah.
Opo.
Mapanood niyo yung video.
Opo.
Oo, grabe yung...
Salamat, Sir Leo, talaga po.
God bless po nanay ha.
God bless. Thank you po.
Ingat po kayo ha.
Thank you.
Mag-iingat po kayo dyan kasi maraming sasakyan po ah.
Ipakikita ko ito sa asawa ko. PWD ho asawa ko.
Sa Patuto po, taga rito lang din po ako.
Oh,
Makikita niyo pa ako lagi.
saan doon?
Mendez po, Mendez.
Ah, sa Mendez kayo.
Oo.
Patutong Palaki South po ako.
Okay, sige po.
Baka nakikilala niyo mga Ancheta.
Oo, naririnig ko po yan.
Ah, doon po ako.
Mag-ingat po kayo ha. Kami po ay paalis na po ha.
Salamat ho.
Bye-bye po.
Ingat ho kayo mag-anak, mag-ama.
Oo, alam niyo po, ako'y low bat po.
Low.
Low bat po ako. Tapos naki-charge po ako doon, 15% lang.
Araw, ano? Low. <laughs> Oh, 28% ho, sinaksak ko ito.
Okay.
Sabi ko kako, Lord, paano ba hong gagawin ko?
Mm.
Wala akong maipapadala sa mga anak ko. Kailangan ko talagang kahit saan.
Mm.
Ito ay gawain ko na ho ito.
Naghahagilap ka.
Ito ho kasi, yung recycle ko yan, sa Balayan, Batangas pa ho ako.
Mm. Mm. Mm.
Negosyo ko na ho yan by December.
Mm.
May circle magic pa po yan kasama.
Mm. Mm.
Ah, plastic folder po yun.
Oh, na-appreciate ko po, napakaganda po ng gawa po ninyo.
Thank you, sir.
Oo, sige po.
<laughs> Oo.
Tuloy niyo lang po ha. Basta lagi lang si Lord.
Ipapalo ko po kayo.
Oo. Lagi lang po si Lord yung tatawagin natin ha.
Yes po, yes po.
Sige po.
Talagang tunay na makapangyarihan si Lord.
Tunay po. Tunay po ngayon lang.
Pag talaga hong uho, talagang Yung iniisip niyong kailangan talagang makapagpadala.
Pinatunayan niya ano. <laughs> Opo, sige po. Makakapagpadala na po kayo ngayon, ha?
Thank you.
Ingat po, nanay. God bless po. Bye-bye. Saan na po kayo papunta niyan?
Uuwi na.
Ah, sige po. Tunay talaga ang kasabihan, mga ka-idol ko, na kapag walang-wala ng pag-asa, kapag si Lord ang tinawag mo, siya ay gagawa ng paraan para tayo ay matulungan.